Hello, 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 hello. Welcome back uli sa ating YouTube channel. Ngayon, nandito tayo sa NAIC View para dun sa mga request ng mga subscriber natin na baka pwede daw pasyalan yung possible na maging bahay ho nila. So, uh, meron kasing nagbigay na sa atin talaga ng uh, layout plan, no, ng NAIC View. At yun, maituturo ko na ho sa inyo kung nasaan ho talaga possible yung uh, maaring maging bahay po ninyo. Okay, so ngayon ang nagpapaano sa atin yung Block twenty, Lot twenty-five, no? Shoutout kay Ma'am Mary Grace Money. So, <laughs> ayan, yung may kulay na bahay na yon, tsaka merong tindahan na yun, kung nakikita nyo. Uh, yung kabila dito ay Block nineteen. So, yung susunod na to, ito na kung nasaan na tayo ngayon, ito yung Block twenty. Ngayon, makikita natin dito sa mapa na ibinigay sa atin ng isa sa mga subscriber natin. Gamitin natin yung ating mahiwagang uh, <laughs> salamin para makita natin dahil ang liliit ng, ng sulat. At uh, saan na ba yun? Ayun, nineteen. So, twenty na ito. Block twenty ito. Okay? Uh, ngayon, hanap naman natin yung uh, lot twenty-five. So, lot twenty-five, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five. one, two, three, four. So, bali, pang-apat na bahay mula dito sa corner lot. Magmula rito. So, ngayon lang, ito yung sitwasyon dito. Ito yung itsura ngayon dito dahil itong bahay na to, isa, dalawa, tatlo, apat, panglima ata kayo. Panlima. Oo, panlima. Panlima <laughs> kayo na bahay. Ay uh, temporary na bodega ho ng mga gamit para sa paggawa ng mga pabahay na ito na nakikita ho ninyo. So ililipat natin yung video para mas makita nyo ng maayos. Ito po yung sitwasyon ngayon dito. So ito yung pinaka-working uh, area. At the same time, bodega na rin ho ng mga gamit ng mga empleyado na nagtatrabaho para gumawa sa mga pabahay na to kung nakikita nyo yung itsura. So magmula rito sa kanto na to, uh, limang bahay. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima sa loob. Ito yung possible na maging bahay po ninyo. Ayun lang, may aso. Sana mabait siya. Ayaw umalis siya. <laughs> So, one, two, three, four, five. Ah, ito sa kabila sa. Ito yung magiging possible na maging bahay po ninyo.
So sa ngayon, nakikita nyo na bodega pa lang ho siya ng mga gamit, no? So ito yung possible na maging bahay ninyo. Maayos naman. Diba? At makikita nyo yung labas, ito yung working area, no, ng mga nagtatrabaho, mga empleyado na nandito. Ito yung lugar. Kaya medyo matatagalan pa <laughs> talaga na maayos yung possible na maging bahay po ninyo. Okay, so yun po yung Block twenty, Lot twenty-five. Sa sunod naman natin ngayon yung uh, Block twenty-two. Hanap naman natin ay yung ay uh, so ito twenty-one to, sumunod. So ayun yung twenty-two kay uh, Stowny. So ito yung uh, Block twenty-two. Hanap natin ngayon yung, so ito yung highway na to. Hanap natin, ano to, Lot twenty-two. So twenty, twenty-one, twenty-two. Lot twenty. Hirap makita. nineteen, twenty. So bali one, two, three, four, five, six, seven. Delete kasi ng ano, ng uh, sulat. Okay, so start dito sa bandang dulo, dito sa loob. Malabo na kasi mata natin, kaya yung mga maliliit na ganitong sulat, ganitong ano, hindi ko na makita masyado yan na malinaw. So, dito, according dito sa layout map natin, pangalawa kayo sa kanto. So, madamo lang. Uh, lusot na rin tayo. Pare ko. NAIC View po ito ha, NAIC View. So, ito, ito po yung mga possible na maging bahay po ninyo. Ito yung tsura. At uh, siyempre, naka-tiles na naman ho lahat ho ng mga pabahay ho ngayon. Tapos kikita nyo yung kanto na yan. So, parang may daanan na yan dyan. Ito, tagos na yung papunta doon sa kabila. Okay. So, ayan yung lugar. Ito yung magiging bahay ninyo. At ito yung ano, bali, magmula sa kanto doon, one, two, three, one, two, three, four, five, six, seven. Pang seven kayong bahay. Magmula doon sa pinanggalingan natin. Okay, so ayun. Ah, uh, naituro naman na, naituro ko na sa inyo. At uh, pupunta naman tayo ngayon sa Block seventy-five. No? Block seventy-five. So pagpasok nyo dito sa Naic View ay uh, sa bandang kaliwa itong lugar ho ninyo. So bandang kaliwa papasok kayo, mga ilang kanto? Parang isa. Makikita nyo na yung uh, possible na maging bahay po ninyo. Okay? So hanap natin dito sa mapa natin yung hangin, kaso mainit. Ayan, yung Block seventy-five. Nasaan na kaya yun? seventy-five, seventy-seven, seventy-six, seventy-five. Rico, Rico, kinakagat ako ng langgam. So sa bandang dulo, seventy-five, seventy-six, seventy-five, eighty-four, at saka one hundred. Yun naman yung uh, hahanapin natin. So punta na natin yung ano, kasi sa bandang dulo, daming kagat doon, nagalit ang mga langgam, napakan ko. Galit sila oh. Galit na galit sa akin. <laughs> Rico. Okay, sama lang kayo ha. Hello, ayan. Ah, uh, nandi, Rico. Nandito na tayo ngayon sa dulo ng Naic View. Pagka nanggaling tayo ng main road, doon sa may kanto na yun dyan, pumasok na tayo bandang dulo na to. Tapos, dito sa kabila, ito yung, uh, itong area na to, ito yung tatayo ng school. So yung hanap natin yung Block seventy-five. Pagka nakita nyo itong vacant lot o pagkadating ng araw eh, nakatayo ng school dito. So pagpasok nyo mula dun sa kanto, kikita nyo <laughs> napakadaming kambing. Sa main road, bali sa dulo niyan, dead end na, may mga kabahayan pa rin dyan. Kanan, unang kanto, makikita nyo itong vacant lot na to. Itong vacant lot na to, ito'y uh, nakalaan para sa eskwelahan, sa high school dito sa Naic View. So dito makikita nyo yung crossing na to. Itong crossing, bandang kaliwa po kayo. Dahil ito ay uh, Block seventy-seven. Kung di ako nagkakamali dun sa mapa natin. Tapos yung nasa dulo na yun ay uh, Block seventy-six. And then yung nasa kabila nun, yun na yung nandoon yung uh, Block seventy-five. Ilipat natin yung camera para makita nyo ng mas maayos yung lugar. So ayan, ito yung lugar. So ito yung main road. Papunta kayo dito, papunta dun sa dulo, marami pang kabahayan yan doon. Siguro mga one hundred plus na yung mga block doon. Yung pag nakita nyo itong crossing na to, pag kanan ninyo ito yung kanto na to, crossing kaliwa sa bandang dulo, makikita nyo doon yung Block seventy-five. Kaso nga lang may mga aso. Ako, naloko na. Kakapunta kaya tayo?
Nagtatatahol. <laughs> So, Block seventy-five, shout out kay Sir uh, Ken Mikyu, no? Block seventy-five, Lot twenty-eight. Kaso may mga aso. Patay tayo nito. Ayun, no? Tahulan ng tahulan, no? Kaya gagawin natin ito. Tingnan nga natin yung uh, lot twenty-eight. Kung saan dumaan dito eh. Nakaabang na yung aso. Parang inaabangan tayo. Kakainis naman yung aso. Ito yung mapa natin. <laughs> Tinitingnan natin dito sa Naic View. At uh, mukhang yung lote na yan dyan, ito yung lote na yan dyan, uh, meron din mga establishmento pang itatayo. Di lang natin mabasa kasi kikita ninyo. Ayan oh. It, itong mga establishmento na yan, ito. Ayan yung mga itatayo. Ito yung seventy-six, uh, seventy-six, tapos seventy-five. Ang problem lang is, hindi tayo makadiretso ngayon. Lipat tayo dito sa kabila. <laughs> Di tayo daan <laughs> kasi tahulan ng tahulan naman yung aso. Parang pakiwari ko pagka dumating tayo dun eh, sasalubungin nila tayo. Ah, uh, para i-welcome. Ang problem is, baka ang welcome nila eh may, may kasamang kagat. Wag na lang. Dito tayo sa kabila lumusot. So ayan. Ah, ayun, Sir Kinmikyo, pwede pala kayo dito lumusot na to. Ito ay seventy-seven? seventy-seven, no? No? seventy-seven ba? Double check ko nga. So lusot tayo dito, papunta dun sa dulo. Ayun, malinis dito, walang aso. O, tama. Itong, ito, ay ang kanto na to, ito, kung nakikita nyo. Ito, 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 ito. seventy-seven. Tapos yan, seventy-six. Tapos ito yung seventy-five. Nasa dulo na siya pagpasok. So humanap tayo ng bagong daan kasi ang daming asong tumatahol doon. Kaso nga lang dito, ang daming mga landmine na bilog-bilog na maliliit. Kasi ang daming kambing, so yung kanilang uh, mga dumi. <laughs> Ayun, talagang, uy, parang am amoy ko mabango ah. Halaman. Parang sa banda doon may mabangong akong naamoy na lugar. So ayun, nakikita niyo yan dyan, yung lupa na yan ay uh, may establishmentong itatayo dyan. Ito yung Block seventy-six, ito yung Block seventy-five. So ang twenty-eight ho ninyo, Sir Kim Mikyo, shout out to sa inyo. So dulo po kayo. Pagpasok nyo ng kan ano ng uh, Naic View sa bandang dulo. Okay, nasa na ba yun? Nawawala na naman ako. Ay, ito.
Saan ba yung twenty-eight? two, three, four. Okay. So yun yung one. Tapos itong three. Bilangin natin kung may twenty-eight ba yan. So one, two, three. Ayan, ito yung block twenty-five. O one, two, three, uh, four, five, six, six. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. Oh. Sa bandang dulo kayo, yung twenty-eight. So yun, oh. Nakikita nyo, pinapatag na nila yung lugar. So, nandito yung sa lugar na to, yung Black Alat twenty-eight, no? Hindi ko ma, uh, gamitin natin yung ating kapa, anting